Yo, it's Jmakata. sixteen Saturday, Episode one. Pagpasensya nyo na yung sulat tsaka beat na ginawa ko kasi kakagawa ko lang din kanina. Yun. Like nyo pala yung F B page ko. Makikita nyo dyan sa screen nyo yung link para updated kayo sa activities, projects, gigs, et cetera. Yun. Tsaka yung upcoming single ko, abangan nyo, malapit na malapit na malapit na ilabas. Sa FlipMusic, like nyo rin yung page nila para updated kayo. Game! Simulan na natin to. Uh. Check. Yo. Uh. Uh. Sinto, sintong, sistema, bakit naakit ka samin, tuluyang sumanib masamang pagtatalik, lipat sa initong tragic, ito'y nothing from something, parang B-Rabbit ha, karera ng tamad na matsing nak ng tupa, yan ay bitwing walang ningning trabahula, tinanggal mga kamalasan, saksakpusa pilit mga estilo, parang kamasutra o ha, nagbulag-bulagan dahil sa pag-ibig, bogsa ang utak kasi ang ulap ay sinisid Coka Nostra, soundtrip sa madilim na bilibid, di nagbabato ngunit sa mata ni Medusa lagi tumititig. Halika, ipapasyal sa mundo ng manika kung san pera malakas tas hustisya mahina at mga madadaya ay nagsisiksikan tulo laway sa kayamanan kahit tulog mantika. Yeah, tulog mantika. Yeah, tulog mantika. Yeah, tulog mantika. Uh. Tulog mantika. Yon. Random sixteen bars lang. Yon. Abangan yung episode two next or next next Saturday. Basta every Saturday. Mag-abang lang kayo. Sa page ko, like nyo talaga yung page ko. Maraming salamat. Yeah, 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 yeah. Peace out.